Magandang gabi mga C C W, nandito na kami sa accident area. Po ito, jeep. Jeep po. At saka kotse. Ayan po. Jeep at saka kotse po ang nagkarambola nito ang daan nito. So, damage ng kotse. Ayan. Ito po, ang taxi po ay tanggal po yung bumper sa likod. Mga C C W. At ang may kasalanan daw po, ang jeep. Yan po. Yan po mga ka-C C W. Mga ka-nice one. Oh. Ayan po, ang aksidente dito sa Marcos Highway, Pagrai Hills, one oh two Plaza. Ito lang po ito. Ayan. Ayan po. Puputulin ko na po mga kasi. Muna po kami.